Umamin ang Pinoy na sangkot sa pagpatay sa mag-asawang Hapon sa Tokyo, Japan na iniwanan nila ang mga bangkay. Nakita rin ang kanyang D N A sample sa mismong crime scene. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid, exclusive.
Siyempre, mag-isa akong babalik sa Japan eh. Wala akong kasamang Pinoy. So, ayan. Samahan niyo ako sa mga gagawin ko dito. Ayan,
Setyembre noong nakaraang taon pumunta sa Japan si Brian de la Cruz. Pagtatrabaho sa isang solar farm ang kanyang pakay roon. Pero nitong Lunes, inaresto siya ng Japanese police dahil sa pagkakasangkot sa pagpatay sa mag-asawang Takahashi sa Adachi Ward, Tokyo. Siya ang kasama ng isa pang Pinay na si Hazel Morales na nakitang nasa crime scene bago at matapos ang krimen. Sa impormasyon mula kay O W A Administrator Arnel Ignacio, inamin ni Brian na iniwan nga nila ni Morales ang labi ng mag-asawang Takahashi. Wala pa namang pag-amin na sila ang pumatay sa mag-asawa. Nananatiling abandonment of corpse ang asunto laban sa dalawang Pinoy na nakuha ng nagtatapon ng dugo ang damit malapit sa crime scene. Sa bahay na ito sa Cabanatuan, Nueva Ecija, lumaki si Brian. Eksklusibo ring humarap sa News five si Lola Feli. Siya ang nagpalaki kay Brian.
Hindi ako nakatulog ng taman.
Mm-mm.
Eh, isipin mo, nasa malayong lugar.
Mm-mm.
Walang kamag-anak. Sino magbibigay ng ano ron? Damit. Ano? Pagkain. O, sino mag-aalala ron? Andito kami lahat.
Hindi raw nila lubos maisip kung paanong masasangkot sa krimen si Brian.
Hindi marunong makipag-away yan, hindi marunong makipag... Kuano yan, inuman din, inuman doon, hindi. Andito lang siya talaga. Sumpa man, sinusumpa ko talaga.
Hindi rin daw nababanggit ni Brian sa kanyang pamilya ang tungkol kay Hazel Morales. Ayon naman sa Overseas Workers Welfare Administration o O W A, nagsagawa ng D N A testing sa mga dugo na nakita sa crime scene. May mga dugo sa sahig na tumugma raw sa D N A sample ni Brian. Sabi naman ng Department of Foreign Affairs, nais ipaabot ni Hazel sa kanyang pamilya na maayos ang kanyang sitwasyon.
She has her lawyer already. Uh, it's a court-appointed lawyer, and under Japanese law, uh, the Japanese criminal procedure, they usually provide, you know, top-notch lawyers, uh, court-appointed lawyers. Nevertheless, uh, she knows that the embassy is ready to provide another private lawyer, expenses paid by the government if she so desires.
Bukas nakatakdang bisitahin ng ilang opisyal ng Embahada ng Pilipinas sa Tokyo si Brian. Nag-abiso raw ang Japanese government na bawal munang tanungin ng mga Filipino official si Brian tungkol sa krimen. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News five.
Sobrang trending ang news na ito.
Ang Pinay na pumatay ng mag-asawang Japanese. Ibinalot sa kumot at pinagsasaksak sa dibdib at iba pang bahagi ng katawan na itinago pa ang katawan sa underfloorboard ng bahay. January eighteenth, two thousand twenty-four nga natagpuan ang nawawalang katawan ng mag-asawang Japanese. At ayon nga sa balita, January sixteenth, two thousand twenty-four, eight fifty p m tumawag ng ambulansya ang anak na lalaki na kasama nakatira sa bahay ng magulang.
Tum kay
Dahil daw ang mga magulang ay nawawala. Pag-uwi sa bahay galing sa trabaho, nakita daw ang bahay na puro dugo. Ang flooring at ang harap ng pinto ay may bahid din ng dugo.
ang Go.
Nakakapagtaka naman na January sixteen pa lang ay hindi na imbestigahan ang buong bahay at hindi agad nakita ang katawan ng patay na magulang.
Ay
At bakit January eighteen lang nalaman na ang patay na katawan ng mag-asawa ay nasa mismong bahay lang din?
at lang
Ang tinuturong suspect na Pinay, Morales Hazel Ann Baguisha, thirty years old, ay karelasyon ng anak na mag-asawang pinatay. May ebidensya daw na may thumb mark ang Pinay sa katawan ng mga patay na Japanese.
sa
Ngunit ang pinagtataka ng mga pulis ay maaaring hindi nito magawa na mag-isa ang pumatay at maaari nga ito'y may kasabwat pa.
ay
Ayon nga sa interview na suspect na Pinay, wala siyang alam kung ang Pinay ay biktima lang rin ng pagkakasangkot sa krimen. Dito sa Japan, mabilis malalaman ang katotohanan. Ngunit kapag napatunayan na ang Pilipina talaga ang pumatay sa dalawang Japanese, hindi pa man sinasabi ngayon sa balita ang resulta.
Ngunit sa
Kapag isa lang ang pinatay dito sa Japan, maaari ka lang makulong ng ilang taon.
ta man ngun
Ngunit kung dalawa o mahigit pa ang iyong pinatay, maaari kang hatulan ng bitay.
maaari
Ito ay bagong balita kahapon. May inilabas na namang isang Japanese na may koneksyon kay Morales, ang Pilipinang suspect na nag-abandona at pumatay sa mag-asawang Hapon. Ang customer na ito ay si Kaminskas, dating prisoner o dating nanggaling sa kulungan.
sob
Sobrang yaman daw ng customer na ito.
to na ay
Tuwing nagpupunta daw ito sa bar na pinagtatrabahuhan ng Pinay, ang Japanese ay gumagastos daw halos ng one million yen in one night. Si Kaminskas, Japanese, ay dating prisoner at nakulong halos ng eleven years dahil sa maraming kaso. Ayon sa balita, meron ditong scam na Goju Go Okuen or five point five billion sexy house scam.
or six
Lagi daw nakikipag-date ang Pinay dito sa Japanese na si Kaminskas at ibinibili ng Japanese ang suspect na Pinay na mga brand or original na gamit at mga alahas at binibigyan din ng Hapon na malaking pera ang Pinay.
is
Sa dating pinagtatrabahuhan ng club ng Pinay, dating asawa daw nito ang anak ng may-ari ng club. Pumayag daw ito magpakasal sa Hapon for visa or fake marriage.
for
Ang Pinay mismo ang nagsabi. Ang Pinay ay sikat sa bar. Nag-number one ito simula na maging customer ang mayamang si Kaminskas. Ang Pinay ay nagbuntis.
ngunit
Ngunit ang asawang Hapon ay sinabing hindi niya anak iyon. Kaya't ang Pinay na suspect ay umuwing Pilipinas. Doon ipinanganak ang bata at pinaalagaan sa magulang. At ito ay nakipag-divorce sa Hapon o sa dating asawa.
at
Ang mayamang customer na ito ay may connection din kay Luffy. Ito yung kailan lang napabalita na Hapon na nasa Pinas at hinuli at marami pang mga kasabwat. Nagkakaroon na ng linaw unti-unti ang investigasyon. Ang dami lumalabas na connection ng Pilipina.
ang
Ano nga kaya talaga ang totoong dahilan ng nangyaring krimen?
men.
Talaga nga kaya sa pagkakautang lang o baka may iba pang malalim na dahilan kaya nangyari ang krimen?
Sobrang nakakapanghinayang ang mga batang ito. Hindi nalalaman kung ganong kahigpit dito sa Japan, lalong-lalo na sa mga pulis. Dito sa Japan, kapag nagkaroon ka ng malaking kasalanan, mahihirapan ka ng makawala. Ang mga balita dito sa Japan ay hindi basta hinuhuli ang tao o hindi basta-basta inilalabas ang mga mukha ng taong gumawa ng kasalanan o krimen. Pulidong mag-imbestiga dito ang mga pulis. Hinding-hindi sila basta-basta manghuhuli ng taong walang kasalanan. Kapag binigyan ka na ng warrant of arrest at hinuli ka mismo on the spot, ibig sabihin nito, ikaw na talaga ang may gawa ng krimen. Kahit pa hindi ka agad hulihin nung araw na ito at napatunayan na ikaw talaga ang may pagkakasala, the next day, huhulihin at huhulihin ka na agad nila. At kapag ikaw ay napag-aralan na nila, kasunod na araw niyan, ilalabas na nila ang buong mukha mo sa T V. Ganoon kabilis ang investigasyon dito sa Japan.
Pan.
Ganon din kahigpit ang mga pulis. Breaking news, ngayon lang kababalita lang po. Umamin ang Pinay na sospek sa pagpatay sa mag-asawang Japanese dahil marami ng ebidensya na nagpapatunay na siya nga talaga ang pumatay. Pagkatapos ng krimen, nakita ang tinapon nitong basura na may bahid ng dugo at may damit at sapatos ng pinatay na biktima na si Takahashi Kimie. Hapones ang pinatay niya at ang asawang Hapon na pinatay niya. Huli ka, Balbon! Umamin ngayon ang sospek na meron siya mga kasabwat, mga kakilalang Pinoy at kaibigan, hindi pa nalalaman kung ilan ang kanyang mga kasabwat. Pinaghahanap ngayon ng mga sospek. Tama nga ang mga sinasabi ng pulis na hindi kakayanin ng sospek na mag-isa ang krimen. Ngayon, napaamin na na marami siyang kasama na mga kakilala niyang Pinoy ang tumulong sa pagpatay at pagtago ng mga katawan ng biktima. Ayon nga sa balita, meron itong bagong kasintahan at pinaplano pang magpakasal.
Pal.
Maaaring kasabwat din ang bagong kasintahan nito. Paiba-iba ang naging balita dahil paiba-iba din ang statements ng sospek.
Ngunit
Ngayon, napatunayan na talaga na siya ang pumatay kaya wala nang lusot ang Pinay na sospek.
kay.